Mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid na nakikinig, sumusubaybay sa ating prayer and fasting, daily devotion for the nation. Salamat po sa Panginoon sa kabutihan niya, sa kanyang kadakilaan, kabaitan sa ating buhay. Ngayon po ay ako po ang naatasan upang magbahagi ng salita ng ating Panginoon. At praise God, sabi nga ay the latest encounter mo kay Jesus. Tatlo po ang pinaka-latest encounter ko po sa Panginoon na pangyayari. At bago po tayo maibahagi ang salita ng Panginoon Diyos ay tayo muna po ay manalangin, mga kapatid. Father God, salamat po sa pagkakataon muli na ibinigay niyo po sa akin upang magbahagi ng iyong salita. Tunay po, Panginoon, na napakalaking pribilehiyo na may kapagbahagi ng salita mo. Ngayon po, O Diyos, panalangin ko, ako po inyong itago sa inyong likuran, ihayag lang, Panginoon, ang mga salita mo. Dalangin ko po, Panginoon, turuan ako, bigyan niyo ako ng saganang karunungan sa pangunguna po ng iyong banal na Espiritu. Lord, salamat po sa gabing ito na talagang pinagkaluban niyo po ako muli upang magbahagi ng iyong salita. Ama, sa lahat po na makakarinig nito, Ama, ito'y isang pagpapatibay, makakapagpatibay ng kanilang pananampalataya, Panginoon. Ito po ay testimony na kung papaano kadakila ang Panginoon, kung papaano ang Diyos ay patuloy na naghahari, Panginoon, sa amin, na siya ang tumutulong sa Kanya kami Kaya Ama, sa amin, kami po ay nagtitiwala ng lubos sa Kanya, sa iyo, Panginoon. Kaya, Panginoon, sa oras na ito, panalangin ko po na bago po ako magsimula, Lord, ako po inyong tinulungan na at tagumpay na po ito, Panginoon Diyos. Salamat po, Ama, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Okay, may babasahin po akong verse na ito po yung aking pinanghawakan at kinuha ko po yung binase ko po din sa encounter ko sa Kanya dahil napaka biyaya po ng ating Panginoon Diyos. At lagi po nating na-encounter siya sa araw-araw. Ito po ang akin pong ibabahagi. Umasa ka sa Diyos, matatagpuan po natin sa Awit 37 verse 3 to 6. Ang sabi po dito sa salita po niya ay umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin at mananahang kaligtas sa lupain. Kay Yahweh mo hanapin ng kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Kanya'y talaga, tutulungan ganap ka pag ika'y nagtiwala. Ang kabutihan mo'y magliliwanag katulad ng araw kung tanghaling tapat. Sa harap ni Yahweh ay pumanatag ka, maging matyagang maghintay sa Kanya at mong kainggitan ang gumiginhawa sa likong paraan, umuunlad man sila. Amen. Napakaganda po ng message ng Panginoon. At sabi niya po ay umasa ka sa Diyos. Ako po, nung ang una ko pong encounter sa Lord, itong pinakabago, latest, tatlo po yan, ay yung healing sa aking katawang pisikal. Kasi po, na sa kanya ako umasa. Kasi po nung nakaraan ay talagang ito pong kabila kong tuhod ay napakasakit. Ilang days po. Then, sabi ko nga, Lord, bigyan mo ako ng araw-araw kong pinagpipray sa Kanya ang kagalingan. At napakabuti po ng Diyos dahil sa araw-araw ko pong pinagpipray sa Panginoon, yung isa ko pong tuhod na sumasakit ay na-encounter ko po yung complete healing ng ating Panginoon. Sa Kanya po ako umasa.
Kagalingan po ang binigay ng ating Panginoon Diyos sa aking buhay. Kasi po nung kami ay tuwing service, naming worship service, prayer meeting, ay dinideklara ko sa Panginoon kaming lahat ng lahat ng mayroong nararamdaman physically ay bibigyan ng kagalingan ng Panginoon. Kahit po ako nung ako po yung nagpi-preach, ako po yung nagsasalita, sabi ko, Lord, iparanas niyo po sa akin ang kagalingan mo. Mapatotohanan ko po ito sa kongregasyon kung paano ka kumilos. Nung time po nung kami ay pinagpe-pray ko ito na may deklarasyon kaming gagaling lahat ang may sakit. Hindi lang po ako ang gumaling, kundi marami po ang gumaling po. At napakabuti po ng Diyos dahil ito pong encounter ko sa Panginoon ay complete healing sa aking tuhod na sumasakit. Talagang ngayon po ay hindi na sumasakit. Napakabuti po ng ating Panginoon Diyos. Sa Kanya lang po ako umasa. Sabi nga, kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan. Napakabuti po ng ating Panginoon. At ang second encounter ko po sa Panginoon ay yung pong humingi ako sa Lord ng wisdom upang magturo po ng about sa kasiyahan sa pagbibigay ng kaloob sa gawain para sa Panginoon, sa gawain ng Panginoon. At na-encounter ko po yung karunungan na sagana na bigay ng Diyos kung papaano ko po itinuro sa kongregasyon kung paano magbigay ng kasiyahan sa pagbibigay ng kaloob. Ako po mismo, na-encounter ko po ang blessing ng ating Panginoon Diyos na kung saan na-challenge po ako kung paano po ako magkaloob ng tithes and offering para sa Diyos. Kasi po, ako po ay, sabi ko nga ay, kung ano yung kakayahan ko lang, kung ano yung maibigay ko sa gawain ng Panginoon, yun ang aking ibinibigay sa gawain niya. Pero nung challenge po ako mismo, kasi ako po ay humingi ng wisdom sa Lord kung paano ako po makapagbahagi sa gawain ng Diyos sa pagbibigay ng may masaya at na kusang loob, ay Ako po ay na-encounter ko po kung paano po ibalik ng Diyos yung blessing niya. Amen po. Na-encounter ko po na magdoble yung pong biyaya ng Diyos ay higit na naranasan. Kasi po kami pong yung aking pong pinagkakahanap buhayan ay lalo pang dumami ang naging customer at meron po pong nagbukas na kumukuha po sa akin ng tinapay, kasi may bakery po ako eh, yung umaangkat at nagiging mabili po din doon sa lugar na yon. Kaya yung pong ginagawa ko po dito sa bakery ko ay kailangan gumawa pa rin doon sa isang bakery. Na-challenge po ako eh. Sabi ko sa Panginoon, tinuruan ako ng Diyos, ikaw ang unang magpakita ng ibang i-challenge mo yung sarili mo. Paano ba yan? Magkaroon ka ng kasiyahan sa pagbibigay. Yon. Na-encounter ko yung blessing ng Panginoon na biyaya niya. Kaya napakabuti po ng Diyos. Nag-uumapaw po ang pagpapala na na-encounter ko sa Panginoon. Nagsusunod-sunod po ang blessing ng Panginoon. Kasi nabago po yung aking papaano po ako magbigay sa gawain ng Diyos. At kung dati po ay limitado, ngayon po ako po'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil yung aking pong ginagawa na paano po ako magbigay ng ikapo, ng offering sa Panginoon ay nagagawa ko na po ng nasabi ko nga ay yung ikapo ko at hinigitan ko po ngayon na sobra-sobra. Dahil sabi ko nga po ay, Lord, salamat po sa biyaya mo na itinuro mo po sa akin ng wisdom kung paano ko po masabi sa mga kapatiran na ng Self San Juan kung paano po magbigay ng kasiyahan. Ikaw po mismo na-encounter ko, tinuruan mo ako. Kaya Lord, salamat po. Sabi ko nga sa Lord na sa biyayang binibigay niyo po sa akin, lalo na po sa tuwing nagigising ako sa umaga. Sabi ko lagi, Lord, ma-encounter kita. Salamat na-encounter kita sa kasiyahan, sa kagalakan, sa kalakasan pisikal. Ako yung lubos na nagpapasalamat sa Lord dahil sa biyaya niyang, yung blessing niya na encounter ko na nag-uumapaw, na tinanggap ko.
Kaya napakabuti po ng ating Panginoon Diyos. Nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil yung sa blessing nga ng Panginoon ay binibigay ay yung hinahangad ko na makapagpagawa ako ng isang cabinet na sa lansanan dahil ngayong araw, buwan ito malamig nga po na may saraduan, ay nakapagpagawa po ako. Thank you sa, sabi ko nga, Lord, salamat sa blessing mo. Araw-araw ko pong na-encounter yung blessing ng Diyos. Araw-araw ko na-encounter yung pag-ibig ng Panginoon sa aking buhay. Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon. Kaya, at ang ikatlo ko pong encounter sa Diyos, yung papaano po mag-prepare ng message para sa Kanya upang maibahagi po sa mga tao. Ako po'y nagpapasalamat sa Lord dahil once na ako'y tumatayo po sa gawain niya tuwing araw ng Sunday, laging bago ang mga salita niyang ibinababa. Unang-una po, ako po ang nakakarinig, ako po yung, kasi pinag-aaralan ko po at na-encounter ko po talaga yung kung paano siya magbigay ng saganang karunungan. At salamat sa Lord dahil tuwing araw ng pagsamba, araw ng linggo ay araw-araw ko siyang naranasan ko lagi ang kanyang kapangyarihan. Siya yung nagtuturo sa akin ng saganang karunungan upang magkaroon ng masabi sa lahat kung gaano siya kabuti, kung gaano siya kadakila. Salamat po, Panginoon. Salamat sa kanyang mga salita. Itinuturo niya lagi sa akin yung kailangan ko sabihin sa tao. Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil tuwing araw nang ako'y tuwing linggo kapag ako'y nagsasalita, namamangha ako sa bigay na mensahe niya, namamangha ako sa binibigay niya na itinuturo sa akin. Kahit po sa mga salita ko nga mga sasabi ay namamangha po ako dahil siya yung, alam ko siya yung nagturo sa akin sa pamamagitan ng kanyang banal na espiritu. Kaya ako'y nagpapasalamat po sa Panginoon dahil sa kanya lang ako umaasa. Maligaya po ang puso ko dahil sabi nga ay, kay Yahweh mo hanapin ang kalagayan at ang pangarap ay iyong makakamtan. Kaya hinangad ko din sa Panginoon, sabi ko, Lord, hindi ko kaya na tumayo sa harapan upang sabi niya, magmensahe lamang basta-basta. Gusto ko ma-encounter yung kapangyarihan mo. Gusto ko ma-encounter yung presensya mo, kalwalhatian mo. Kaya sabi ko, Lord, tulungan niyo po ako kapag Nagmimensahe. Kaya naman ang Lord kumikilos. Kaya hinahayaan ko kumilos ang Panginoon. Kami ay talagang ang bawat deklarasyon ay may sabi ko, niwala ako may kapangyarihan dahil kumikilos ka. Hindi lang ako nakaka-encounter ng iyong kapangyarihan, kundi encounter din po ng lahat. Kaya napapasalamat po ako sa Diyos dahil sa bawat pagbibigay ko po ng mensahe sa gawain ng Diyos ay na-encounter ko yung kapangyarihan ng Panginoon. Tinuturo niya ang lahat na dapat ituro at nandun yung pagbibigay niya ng saganang karunungan. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa Panginoon dahil talagang hindi niya ako pinababayaan. At sa pagtayo ko pa lang dati, kasi dati tumatayo ako ng kinakabahan. Ngayon po dahil ang Diyos ang kumikilos at lagi kong na-encounter, hindi na po ako kinakabahan dahil alam ko tinutulungan po ako ng banal na Espiritu ng Diyos. Siya ang nagtuturo, siya ang nagbibigay ng saganang karunungan sa akin. Kaya sa bawat linggo na may sa bawat linggo ng pagsamba namin, nararanasan namin ang presensya ng Panginoon at kapangyarihan niya. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos. Kaya yung kagalingan, yung kanyang biyaya, yung kanyang pagtuturo at kapangyarihan ay nararanasan. Yan ang sabi ko nga eh, latest encounter ko sa Lord dahil nakakamangha talaga ang pagkilos ng Diyos sa aking buhay. Ako talaga ay napakasaya ng aking puso. Ang kaligayahan sa aking puso ay nararanasan ko dahil sa bawat araw kumikilos ang Diyos, naranasan ko na na-encounter ko siya dahil sa, sabi ko nga, isa karagdagan pa po yung sa tuwing umaga <coughs> na gumigising ako, na-encounter ko yung bigay ng Diyos na lakas sa katawan, pisikal. At naniniwala ako doon sa sinabi niya, sa kanya lang ako umasa ka lang sa Diyos. Kaya sobra nasa kanya sa tuwing umaga na ako'y nagigising. Kasi nga may business kami ng aking asawa.
Sa Kanya ko lang ipinagkakatiwala. Umaasa ako kasi hindi lang naman po ako nagtitinda, kundi nagluluto din ako ng tinapay. Kaya sabi ko, Lord, tulungan mo po ako, huwag mo ako pababayaan. Bigyan niyo ako ng kasiyahan, kaligayahan, kagalakan, kalakasan, at karunungan na sagana na bigay mo, yung fruit of Holy Spirit. Yun po, sabi ko, bigay mo. Ma-encounter ko lagi yung kapangyarihan ng ikaw mismo, Panginoon. Kaya salamat sa Panginoon na sa tuwing umaga, lagi ko siya na-encounter na sabi nga, lagi ko pinanghahawakan, hindi ako pababaya, hindi ako iiwan, hindi ako pababayaan ng Lord. Yan, lagi ko yung na-encounter sa Lord na nararanasan ko palagi. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Salamat po, O Diyos. Talagang kumikilos ka, O Diyos, sa aking buhay. Kaya salamat sa biyaya ng ating Panginoon. Hallelujah. Kaya kapatid, kapag narinig mo ito, ito po'y maging kalakasan mo din na panghawakan mo yung testimony mo, patotoo mo sa Lord kung gaano siya makapangyarihan. Balik-balikan mo lang yung encounter mo sa Lord. Ito yung mga papanghawakan mo para tumibay ang iyong faith sa Kanya, pananampalataya, tumibay yung relasyon mo sa Kanya. Dahil siya lang naman po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na tumutulong po sa atin. Kaya magpasalamat tayo sa Lord sa araw-araw na na-encounter natin sa Kanyang pagising mo lang sa umaga. Yung nagpe-pray ka na lang sa umaga, encounter mo na yun sa Panginoon. One-on-one kayo ni Lord, nakakausap mo, libre. Kasi sa iba, kapag bibili ka may bayad. Sa Lord, walang bayad. Nakakausap mo siyang malaya. Na-encounter mo agad siya sa umaga na gumigising ka na maligaya ang puso't isip mo. Yun po ang isa pa sa encounter ko sa Lord na nagigising po ako sa umaga na nakakausap ko siya at nasasabi ko sa Panginoon yung needs, yung mga pagpapasalamat dahil malakas, yun talagang encounter yun sa Lord. At nagpapasalamat din po ako sa Panginoon sa aking family, encounter ko din sa family ko na sila hindi pinagkukulang ng Diyos, hindi pinababayaan. Salamat sa Panginoon, sa aking asawa na na-encounter ko palagi. Dati kami hindi minsan nagkakaunawaan. Ngayon, maligaya kami nagmamahalan sapagkat na-encounter namin palagi ang pag-ibig ng Diyos. Kaya Nagpapasalamat ako sa ating Panginoon Diyos. Kaya kapatid, ito yung mga bago o latest ko na encounter sa Lord, dahil kung mabuti ang Diyos sa akin, ganun din po sa inyo. Mabuti din po ang Panginoon. Basta lagi niyo pong isipin at gawin na sa Kanya lang po tayo umasa sa Panginoon. At higit sa lahat, ang ating buhay, isuko natin sa Kanya. Dahil wala naman po tayong pagsusukuan kundi si Jesus lang. Kay Jesus lang, tanggapin po natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating Panginoon, ng ating buhay. At yun, for sure, na-encounter mo na si Jesus kapag tinanggap mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Kaya magpasalamat tayo sa araw-araw na tayo ay iniingatan, binibiyayaan ng ating Panginoong Diyos. Salamat po sa pagkakataong ito na ako po ay pinagkalooban ng magbahagi ng aking testimonya na encounter sa latest encounter sa Lord. Kaya tayo po ay manalangin sa ating Panginoon. Panginoon Diyos, salamat po dahil Ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw yung Diyos na aming laging nararanasan ang iyong kapangyarihan. Salamat sa tulong mo, Panginoon. Salamat, Lord, sa ginagawa mo po sa amin, Panginoon, yung pagkilos mo sa aming buhay. Lagi ka naming nai-encounter, Panginoon. Lagi namin sa encounter mo sa iyo, Panginoon. Nandun yung tugon mo palagi sa aming mga panalangin. Salamat po, Diyos, sa biyayang ito. Salamat, Lord, dahil kami po ay iyo pong laging binibigyan, Panginoon, ng lakas, pabagong ngiti sa labi, Panginoon, bagong buhay. Salamat, Lord. Salamat sa mga biyayang aming natatanggap. Salamat po, Panginoon. Salamat din, Lord, sa gabing ito na binigyan mo ako ng pagkakataon upang maibahagi ang testimonya ko po, mga patotoo, Panginoon. Ang latest encounter ko sa iyo, Panginoon, talagang napapatunayan kung na ikaw ang makapangyarihan sa lahat, Panginoon. Magagawa mo po ang lahat. Ikaw ang magagawang kumilos sa amin, O Diyos. Kaya, Ama, nagpapasalamat po ako sa gabing ito, Lord, na ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya, Lord, thank you po sa privilege na makapag-share ng message mo. Ipatuloy na lahat ng makakarinig ng message kong ito, Lord, ay sila po ay Tumaas ang kanilang pananampalataya, faith ng kanilang sa iyo, Panginoon. In Jesus' name, in Jesus' name. Dalangin ko din, O Diyos, na ikaw ang lubos nilang kilalanin, maranasan ang iyong kapangyarihan. Ikaw lang po, Panginoon, in the name of Jesus. Marami pong salamat sa gabing ito, Lord. Selyuhan mo po ito ng iyo po, Panginoon, ng iyong pangalan, Panginoon Diyos. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen and amen. Purihin po ang ating Panginoon. Kingdom blessing po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.